Makalipas ang 3 buwan matapos talunin ni Jean Claude Saclag ng Team Lakay si Junyang Lee sa pamamagitan ng knockout sa unang round, January 17, 2025 ay muli siyang bumalik sa arena upang harapin ang pambato ng Indonesia na si Fajar. Hindi rin pinatagal ni Saclag ang laban. Sa unang round pa lamang ay agad niyang pinakawalan ang isang malupit na low kick. Gayunpaman, sa bawat pag-atake ni Saclag ay mayroong sagot ang Indonesian. Sa gitna ng aksyon, nagawa pang ma-takedown ni Fajar si Saclag. Subalit, ipinakita ng Pilipino ang kanyang galing sa depensa sa ground game at mabilis na nakatayo muli. Nag-attempt ng sariling takedown si Saclag, ngunit matagumpay na nadepensahan ng Indonesian. Hindi nagpatinag si Saclag at muling bumanat ng malalakas na low kick na sinubukang sagutin ng kalaban. Sa kabila ng matinding laban, natapos ang sagupaan sa isang malupit na body shot mula kay Saclag na tuluyang nagpabagsak kay Fajar. Panalo si Jean Claude Saclag sa pamamagitan ng technical knockout sa unang round. Muling pinatunayan ni Jean Claude Saclag ang kanyang kahusayan at pagiging isa sa mga nangungunang mandirigma ng Team Lakay. Sa kabila ng matibay na depensa at laban na ibinigay ng Indonesia na si Fajar, ay nanaig ang disiplina, estratehiya at lakas ni Saclag. Ang panalong ito sa pamamagitan ng technical knockout sa unang round ay hindi lamang isang tagumpay para sa kanya, kundi pati na rin para sa bansa. Bilang isa na namang patunay na ang mga atletang Pilipino ay may kakayahang mangibabaw sa pandaigdigang entablado ng mixed martial arts.